Alright, we're back sa Good Morning Kuya. At this time po ay kapiling natin ang ating kaibigan at suki dyan po sa Social Security System na walang iba kundi si Miss Lilibeth Soralvo. Miss Lilibeth, kumusta po and good morning.
Yes, good morning, Nins. Good morning sa lahat ng nanonood. Magandang umaga.
Okay, at ano po bang maibabahagi niyong good news mula sa S S S?
Mm, bali yung ating ah, loan penalty condonation hanggang September na lang.
Tuloy-tuloy pa rin yun, ano? Up to when?
So months na lang hinihintay natin. So ito na pagkakataon. At saka yung ating educational loan, available na siya. Ah, kaya lang for
O yung educational loan nga pala, Miss Beth, sino po ang pwedeng mag-avail nun?
mm Ah, yung mm, pero ang salary credit dapat means ten thousand below lang.
Lahat ng S S S members?
Yung salary credit na dineclare.
Ah, okay.
Then for college and vocational courses lang.
Ah, pero kung ten thousand and above ang salary mo, hindi naman.
Mm, pwede.
Okay, sige. So yan po, mag-avail kayo kung medyo mababa lang talaga ang sweldo nyo, kayo po ang qualified.
Mm.
Hanggang magkano po ang pwede nilang ma-avail na educational loan?
Ah, for degree, fifteen thousand per sem or trimester. At saka yung vocational, seven thousand for one sem.
Mm-mm. So okay na rin, ano, kasi malaking bagay po yun dun sa mga, may mga pinag-aaral.
Mm. Tulong na rin. Oo. Mm.
O ito po mula naman sa mga katanungan sa atin po mga kasambahay from R. David ng Malabon City. Isa po ako sa mga S S S pensioner sa laki ng halaga ng mga pangunahing bilihin, talagang di sapat ang tinatanggap ko na two thousand plus. May pag-asa po bang madagdagan ng pensyon?
Mm. Ah, marami rin kasi humihingi ng ganyan yung tanong natin. No? Pero ano kasi natin, pag nag-increase kami, syempre mag-increase din ang contribution. So, dapat may pagkukuhaan. Kasi yung ating pondo, nakalaan na yan for twenty thirty-five.
Yun bang tumatanggap ng two thousand na pensyon, magkano po yung uh, monthly niya nung araw?
Mm-mm. Month. Ang kanyang contribution. Ito kasi mga nakabuo lang ng twenty years pero nasa minimum mga two hundred plus, three hundred.
Ah, kaya, oo.
Oo.
From Manolo S. Aniceto ng Baguio City, ako po'y nag-start sa bracket fifth at tumigil sa bracket na twelve thousand five hundred. Complete ko one hundred twenty-six months. Bakit two thousand nine hundred seventy lang po ang pension ko? Di ako bumaba sa five thousand na bracket.
Mm, ito naman nang nahila siya nung hulog kasi binulang niya one hundred twenty-six months. Kung dinoble niya yon, syempre madodoble yan, naabot siya ng five thousand. So, oo.
Kaya if I were you, dun sa mga S S S members talaga, dapat continuous yung pag, uh, paghuhulog.
Mm, continue. Mm.
From three eight four two six seven nine, good morning po. Kailan pwede mag-file ng disability?
Ah, pwede naman mag-file basta yung sakit niya o yung pagkabalda niya, ah, qualified dun sa mga listahan na pwedeng bayaran ng disability benefit.
From four seven two zero five one five, itanong ko lang po, sino po ba ang mag-aasikaso sa makukuha kong uh, pera na benefits, uh, sila po o ako?
Ah, kasi ang benefits, ito yung Halimbawa niya may iwan kung siya man ay may nangyari. Pero yung benefits na para sa kanya, yun lang naman yung mga retirement, disability, sickness, maternity. So kung yung ibang benefits na sinasabi niya, yun lang naman yung isa na sila ang makakakuha.
From Ria Chavez, tanong ko lang po kung bakit may uh, tubo ang condonation. Ay, meron ba? Ay, dati naman eh wala at saka bakit two years bago ko uli makaloan?
Makaloan, no? Ah, actually, yung isa nating condonation, medyo iba yung computation eh. So ngayon, medyo binago nila. Meron pa rin interest, yung tubo na sinasabi niya. Ah, so nag-interest pa rin siya per year.
Pero mas mababa ba?
Nung huli nating condonation, mas mababa. So ngayon, medyo inayos yung computation.
Mm. Ah, kaya siguro siya medyo nagrereklamo kung bakit may interest pa rin.
Ah, ah. Mm-mm. Iba kasi, oh.
Oo. Miss Lilibet, saan po sila maaaring mag-inquire kung may mga katanungan sila?
Ah, pe, ah, mm. Pwede tayo tumawag sa nine two zero, six four four six hanggang five five, ah, nine one seven, ah, seven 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 at ang ating website w w w dot s s s dot gov dot p h.
Thank you very much po, Miss Lilibet Soralvo mula po sa Social Security System.
Thank you, Nin!